Magandang umaga. Muli, ako ay naririto pang magbahagi na naman po ng isang orasyon na magagamit bilang inyong spiritual na gabay. Ito po ay kung gusto nyo pong magkaroon ng gabay na spiritual sa lahat ng oras, ay pwede nyo po itong gamitin. At saan man po kayo pumunta, ay banggitin lang ang orasyon na aking i-upload ngayon. At para inyo pong makuha at makopya. Ito po ay dinadasal sa umaga at hapon o kaya gabi, kumporme sa inyong sitwasyon. Saan man po kayo pumunta ay pwede rin po itong gamitin upang po kayo magkaroon ng gabay. So nawa ay no skipping ads habang kayo po ay nanonood. At kahit na po medyo malungkot dahil yun nga ay hindi po ako mula po noong June 2023 ay hindi po ako nakakatanggap ng YouTube na salary. So yun, pero ganun pa man, kahit na malungkot ay maligaya na rin dahil napagbahagi pa ako sa inyo ng mga orasyon. So yun, habang kayo po ay nanonood, bago sana matapos ang video ito ay nakapag-share ka na, like. Importante po ang like para malaman ni YouTube na marami po ang nagkakagusto sa aking channel at mga video. So yon, nakapag-hit ka na sa notification bell para ano man po ang inyong ginagawa dyan sa inyong trabaho ay na-notify po kayo ni YouTube. So ano muna po tayo, intro muna po tayo, mga kapatid. Oh, welcome back sa aking channel. Naririto po ako sa ngayon sa Molave, Zamboanga del Sur at nagmi-mission po dito. At yon. Saan man po kayo naroroon, maging dito man sa Pilipinas o abroad, nawa ay abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. At hangad ko lagi ang inyong kalusugan at kaligtasan saan man po kayo naroon. At disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video ito at maghanap po ng video na naayon po sa inyo pong kagustuhan. At ano po ang inyong relihiyon ay aking gagalang, ano po ang inyong paniniwala ay aking irerespeto. So hinihingi ko po ang inyong respeto at paggalang. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga karununganglihim na tulad ng content ko. Marami pong salamat. Ngayon naman, nawa ay no skipping ads habang kayo po ay nanonood. Naway tapusin nyo ang ads sa inyo pong panonood na lumilitaw sa screen na ito. At paki-like po, importante po ang like eh, para malaman ni YouTube na maraming nagmamahal sa channel ko ito. Sa mga kapanood nito, sana ay bawat isa sa inyo ay makapag-like po habang pinapanood niyo po ito. Bilang tulong niya rin po sa aking channel upang patuloy po tayo makapag-upload. At yun nga, dahil mula nga po ng June 2023 ay hindi po ako nakatanggap ng YouTube salary. So yun nga ang problema ko kung paano isolve yun. Eh, hindi ko alam. Pero hanggat may ads pa naman ang aking mga video ay sigurado ay makakatanggap naman. May ipon naman siguro yon. So yun, shoutout sa aking solid follower, supporter, lalong-lalo na sa aking channel member. Kung kayo mo po ay magme-member, kayo po ay magpindot dyan sa membership. Tapos kayo na po ang bahala. Sa mga gustong mag-donation sa video kong ito, kung inyo pong nagustuhan, ay pakipindot ang dollar sign dyan po sa baba. At yun, kayo na po ang bahala kung magkano po ang inyong idodonasyon. So yun, at yun, shoutout sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganitong karununganglihim. Atin po silang suportahan. So shoutout po sa inyo mga content creator na mga kapatid. Ganon din sa lahat ng Pinoy abroad man o dito sa Pilipinas ay shoutout po sa inyo. Ganon din sa kapwa ko albularyo, misyonaryo, alipin ng Panginoon, pastor ka man o pari, salamat at shoutout po sa inyo. Yun, Ako po ay magpapasalamat sa pamamagitan ng pag-shoutout sa lahat ng mga nag-comment sa aking mga video. So salamat po sa inyo na nag-comment. So ngayon, isa-shoutout ko na po kayo. Sir John Fideles, shoutout po sa inyo. Ingat dyan sa barko. At nawa ay makatulong ako sa inyong papa dito sa Mindanao na nakulam. So marami na raw gumamot doon pero hindi pa gumagaling. So sana magkita kami at matulungan ko siya. Reynaldo Pakig, shoutout po sa inyo. Ayan po yung inyong mga shoutout. So aking babasahin po ito. Shoutout po. Ma'am Esterlita Gaas, shoutout po. Salamat sa iyong pag-alala para sa aking YouTube journey. At ganoon din sa Facebook. Junior Ramon, shoutout po sa inyo. Mumtaz, shoutout po sa inyo. Wilmar Alvarez, shoutout po. Nilo Ka-English, shoutout po. Lumipat po ang aking yon, mahina po yung ano, so hanggang doon na lang po tayo mga kapatid, yung pag-shoutout. Ayaw po magbukas dahil napakahina po ang signal. Ayan po, nakikita nyo naman po. At sa lahat po ng mga umorder sa akin ng mga tulad nitong mga medalyon 8 AD, salamat po sa inyo at ganun din sa Bato Omo. At ganun din sa Infinita na medalyon na tulad ng mga ganito. Yan, sa likod ko. Yan, ganito po. Salamat po. Napakalakas po itong mga medalyon. Engraved po design. So kung magkakagusto lang, kompletong dasal po yan. At ganun din, i-PM nyo lang po ako sa aking FB account na Ricky Panganod Florante at ito po yon. Yon. So yon ang aking ibabahaging orasyon ngayon ay mapunta po tayo. Pupunta po ako sa aking Google Docs. Yan. Upang ilagay ko po ang orasyon dito sa side ko. Yan. So yan, narito po ang orasyon. Ito po ay pwede rin pagkatapos nyo pong magdebosyon ay banggitin nyo po ang orasyon na ito. At ganoon din, saan naman po kayo pumunta ay Pwede nyo pong banggitin at ganun din pag bago umalis ng bahay upang tayo po ay may banal na gabay o spiritual na gabay upang tayo ay maprotektahan. So, nawa ay inyo pong magustuhan itong aking ibabahagi at paki-like po talaga upang ma-notify ni YouTube na talagang kayo po, nagugustuhan niyo po ang aking mga video. So sana po, pakiusap po na kung sino man po sa inyo ang nanood nito ay paki-like po talaga para makapagpatuloy po tayo ng pag-upload. Kahit simpleng like lang po, napakalaking bagay po yan para sa channel kong ito. At yon. At kung gusto mong mag-member sa aking channel, yon, may membership po dyan, pindutin niyo po. So narito na po ang orasyon at akin pong ibabahagi. So nandito, kahit walang Ama Namin, kahit walang Aba Ginoo na dasal, irekta nyo na pong dasalin ito at ihi po ng, banggitin ng tatlong beses at ihi po sa inyong dibdib. Yan po ang inyong gagawin. Saan man po kayo pumunta, liblib man, yung delikadong lugar, ay pwede po ito. Lalo na sa ating pagbabiyahe, biyahe sa lupa, biyahe sa tubig, biyahe sa hangin, ay pwede po. So, narito po. Naway makatulong po sa inyo upang magkaroon po kayo ng gabay. So, ang pamagat nito ay Ang Diyos ay nag-iisa lamang. Ito ay gabay. Spiritual na gabay. Okay, narito po ang orasyon. Verbo Beneficatis Dignum Christum Sanctorum Manibus Salva Me. So, yan. Ito po yon. Sa mga gustong umorder naman po ng aking mga medalyon, omo, ay at ganitong medal, 8AD, napakalakas sa kulam, barang, mga elemento, at takot po sila kahit sa bad spirit. Kaya ipasuot niyo po sa kanila ay matatanggal po ang kanilang sanib. Ganon din sa baril, sa lahat ng pumuputok, ay pwede po ito. May kompletong dasal po yan. Ganon din itong medalyon na nasa likod ko. So, yun, maraming maraming pong salamat. Nawa ay makatulong po ang aking binahagi sa inyo. God bless po sa inyo. Ingat po lagi.